Sa video na to, titignan natin kung bakit ang daming marketing agencies na lumilipat mula sa traditional C R M platforms papunta sa GoHighLevel. Hey guys, ako si Eric Hunter. At sa channel na to, tinatanggal namin yung distractions para makagawa kayo ng smarter business decisions pagdating sa website nyo. Ayan, start na tayo. What is a traditional C R M? Para malinaw, ano bang ibig sabihin ng traditional C R M? Ang Customer Relationship Management software ay ginawa para i-store at i-manage ang data ng customers at prospects. Tinutulungan ka nitong i-track ang contact details, notes, at interactions at madalas naka-integrate siya sa email at phone systems. Ginagamit ng sales teams ang C R M para ayusin yung leads, umusad sa pipelines, at i-make sure na walang deal na nahuhulog sa crack. Marami ring C R Ms na may dashboards para mag-forecast ng sales at may automation para mag-assign ng tasks. Pero madalas, kailangan mo pang i-integrate ang ibang tools para sa marketing automation, email campaigns, landing pages, scheduling, at billing. Maganda to kasi modular. May flexibility ka, pero nagdadagdag din ng complexity at cost, lalo na para sa agencies na humahawak ng multiple clients. Ang GoHighLevel ay nagpo-position bilang isang all-in-one platform para sa mga marketing agencies. Imbes na gumamit ng hiwa-hiwalay na tools, pinagsasama nito ang C R M functionality kasama ng marketing automation, funnel building, scheduling, text messaging, email marketing, at pati membership sites. Ang ideya dito ay para makapag-manage ang mga agencies ng lahat sa iisang lugar lang. Bakit lumilipat ang mga agencies? Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit lumilipat ang mga agencies sa GoHighLevel ay cost. Kapag pinagsama-sama mo ang subscriptions para sa C R M, email marketing platform, landing page builder, appointment scheduler, at membership site software, malaki talaga ang monthly fees. Si GoHighLevel nag-o-offer ng flat rate na kasama na karamihan sa mga features na yan. Isa pa ay efficiency. Sa isang login lang, pwede kang mag-manage ng contacts, gumawa ng funnels, mag-track ng appointments, at mag-send ng automated messages. Mas kaunting paglipat-lipat ng apps at mas kaunting integrations na pwedeng mag-break. Comparing features, sales pipelines and contact management. Parehong nag-o-offer ng sales pipelines, contact records, at opportunity tracking ang GoHighLevel at mga traditional C R M. Yung pipeline interface ng GoHighLevel ay visually similar din sa ibang C R M. Meron itong stages kung saan pwede mong i-drag and drop ang mga deals. Ang mga traditional C R M naman kadalasan may mas advanced na filtering at reporting capabilities na useful talaga pero madalas lang sa malalaking enterprises. Marketing automation. Dito talaga nagsashine si GoHighLevel. Yung automation workflows niya ay nagbibigay daan para makapag-set ka ng triggers at actions base sa behavior ng user. Ang mga traditional C R M minsan may integration sa marketing automation tools pero hindi lahat may built-in automation feature. Landing pages and funnels. Kasama sa GoHighLevel ang isang funnel builder kung saan pwede kang mag-design ng landing pages, order forms, at thank you pages. Pwede ka rin mag-A B test ng mga variation at mag-embed ng forms diretso sa mga yon.
Karamihan sa traditional C R M, wala talagang ganitong capability. Kailangan mo pang gumamit ng third-party services tulad ng ClickFunnels or Lead Pages. Ang maganda kasi kapag integrated yung funnel tool sa C R M mo, tuloy-tuloy at walang putol ang flow ng data. Appointment scheduling. Kung ang agency mo ay nagbubook ng consultations or calls, importante talaga ang scheduling. Si GoHighLevel may calendar tool na parang Calendly, kung saan pwedeng pumili ng time slot ang prospects at automatic nang nagsisync yan sa calendar mo. Yung mga traditional C R M, bihirang may native scheduling feature, kaya kailangan mo pa ulit mag-integrate ng hiwalay na tool. Pros and cons of GoHighLevel. Pros: unified platform. Hindi mo na kailangang mag-manage ng maraming services. Cost-effective. Yung bundled pricing pwedeng makatipid kumpara sa hiwa-hiwalay na subscriptions. White labeling. Pwedeng i-brand ng agencies yung platform para sa clients. Automation. Comprehensive workflows na pwedeng pagsamahin ng email, S M S, calls, at tasks. Client management. Yung sub-accounts nakakatulong para ma-organize yung projects. Cons. Learning curve. Dahil ang daming features, pwedeng ma-overwhelm yung mga new users. Pero caveat, lahat natututunan sa iisang system na pwedeng mas madali kaysa maraming magkakaibang tools. Occasional performance issues. May mga users na nagsasabi na naglalag minsan yung interface, lalo na sa peak times. Not best in class for everything. Solid yung features pero may mga specialized tools na mas malakas sa specific areas. Limited offline support. Walang phone support. Karamihan ng tulong via chat or email. Ang future ng all-in-one platforms. Kung gusto mong mag-start sa GoHighLevel at i-ditch yung traditional C R M, i-click mo lang yung link sa description para makakuha ng fourteen day free trial ng GoHighLevel. Pwede mong itest lahat ng features at makita kung kaya niyang palitan yung traditional C R M mo. Click mo lang yung link sa baba ng description. Dadalhin ka nito sa page na to at makaka-start ka na sa fourteen day free trial. Ngayon, silip tayo saglit sa C R M mismo. Kapag na-activate mo na yung fourteen day free trial, ganito yung itsura ng page mo. Sa left-hand side, dito nakatira yung C R M. May section para sa contacts at may section para sa opportunities. Dito sa contact section, mag-a-add tayo ng new contact. Makikita mo lahat ng fields na pwede mong ilagay dito. So if i-fill out ko na to, pag nag-scroll ako pababa, pwede mong palitan yung contact type. Kung lead ba sila or customer. Pwede kang pumili ng time zone at piliin kung alin sa channels ang gusto mong do not disturb. Pwede lahat or email, text messages, calls at iba pa. Pwede ka ring mag-add ng logo dito. Ngayon, ganito yung itsura sa loob. Pwede nating i-click yung company tapos i-tie siya sa isang company. Makikita natin dito yung activity, meron ding tasks na pwede nating i-assign. May notes, appointments, documents, payments, at associations. Yung mga basic na look ng contact section. Ngayon, lipat tayo dito sa opportunities. Dito mo na itatrack yung mga opportunities or deals mo. Sige, mag-add tayo ng opportunity dito at i-fill out natin yung info. Meron tayong primary contact, primary phone, at kung anong status na yung opportunity nila. Pwede rin nating bigyan ng name yung opportunity, maybe para to sa specific na product or service na in-offer mo. Pwede mo rin ilagay yung value ng opportunity.
Kapag nandito na lahat ng opportunities mo, pwede mo na silang ilipat sa iba't ibang stages. Siyempre, pwede mong i-adjust at i-edit yung stages para sakto sa business mo. At sobrang nakakatulong to. So, yun lang yung basic look ng ilang features ng C R M sa loob ng GoHighLevel. Habang umuusad ang panahon, lumalaki yung demand para sa integrated solutions. Gusto ng agencies ang efficiency at predictability. Yung mga all-in-one platforms tulad ng GoHighLevel, sinasagot yung mga need na yan sa pamamagitan ng pagbundle ng marketing, automation, C R M, landing pages at scheduling sa iisang platform. Samantala, yung mga traditional C R M nagdadagdag ng mas maraming features or nakikipag-partner sa ibang services para manatiling competitive. Summary and strategic perspective. Ang pagde-decide sa pagitan ng GoHighLevel at traditional C R M ay higit pa sa technical choice. Strategic decision to kung paano mo gustong patakbuhin yung agency nyo. Ang all-in-one platform pwedeng mag-streamline ng operations at magbawas ng cost, pero nasa-centralize din yung processes mo. Samantala, ang traditional C R M na may kasamang specialized tool ay may depth at customization, pero mas maraming maintenance at integration work. Habang wini-weigh mo yung options, isipin mo hindi lang yung features kundi yung day-to-day reality ng paggamit ng software. Nag-e-evolve ang tech at magbabago rin yung needs mo. Kapag flexible at informed ka, masisigurado mong yung tools ang nagsiserve sa business mo at hindi baliktad. Kahit may ganitong analysis, ang pinaka-best way para malaman kung GoHighLevel o traditional C R M ang bagay sa'yo ay itry sila. Kung gusto mo, i-click mo yung link sa baba ng description para makapagsimula ka sa fourteen day trial ng GoHighLevel. Gamitin mo to para itest yung workflows, tignan kung intuitive ba yung interface at obserbahan kung paano nag-a-adapt yung team mo. Yung mga agencies na lumilipat sa GoHighLevel may dahilan. Nababawasan yung complexity, nakakatipid sila at nakakakuha sila ng mga tools na magkakakabit at maayos mag-work. Yung traditional C R M ay malakas pa rin at madalas mas customizable, pero mas marami itong kailangan i-configure. Ngayon ulit, kung gusto mong itry yung GoHighLevel, meron kaming link sa description sa baba. Affiliate link to, ibig sabihin kumikita kami ng maliit na commission kapag ginamit mo yan. Walang extra cost yan sa'yo at malaking tulong naman yan para masuportahan yung channel at makagawa pa kami ng free content na katulad nito. Kung gagamitin mo yan, thank you so much in advance. At kung helpful tong video na to, don't forget to like, subscribe at i-hit yung notification bell para hindi mo ma-miss ang future videos. Dito sa channel, gumagawa kami ng videos kung paano gumawa ng websites, nag-e-explore ng iba't ibang website builders, nagdi-discuss ng domain names at marami pang iba. So subscribe na! Bukod dun, thank you so much for watching and see you sa next video.